Sa pagpapalit ng taon, lalong tumitingkad ang ating kamalayan sa kahalagahan ng tunay na kapayapaan, lalo na sa pagitan ng mga puwersang magkakalaban tulad ng pamahalaan at mga rebeldeng grupo. Ang mga pagsisikap na matuloy muli ang nahintong peace talks sa pagitan ng pamahalaan at C P P N P A N D F ay patunay na naghahangad pa rin ang mga Filipino ng pangmatagalang resolusyon sa isa sa mga pinakamatagal ng internal conflict sa Southeast Asia. Gayon din ang mga peace initiatives sa Mindanao ay nagpapakita ng commitment ng bayan na paghilumin ang mga malalalim na sugat at pagbuklurin ang mga pangkat na matagal nang may hidwaan. Pangarap ng lahat ng mga Filipino sa pagpasok ng twenty twenty-four ang kapayapaang makakamit lamang sa patuloy at sinserong dialogo, kooperasyon at mga estratehiyang magdudulot ng pagbabago sa lahat. Bagong taon, bagong kapayapaan. Ako si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Bumaling muna tayo sa ilang balitang tumimo sa ating isipan patungkol sa kapayapaang ating inaasam. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Tinipon ang simbahan, kabataan at mga nagsusulong ng kapayapaan sa idinaos na Peace Conference ng World Vision kamakailan. Layon ng pagpupulong na isulong ang paglikha ng ligtas na mga lugar para sa mga bata at pamilya sa Mindanao. Naitaon din ito sa Mindanao Week of Peace na may temang Peace is Coming Home Through Harmony and Solidarity. Sinabi ni World Vision Executive Director Romel Fuerte na pagkakataon ang Peace Conference upang matuto at isang paraan din ito para mapagtulungan ang pagkamit sa pangmatagalang kapayapaan sa Mindanao. Kaugnay nito, nagpahayag ang bansang Malaysia ng suporta sa pagkamit ng kapayapaan sa Mindanao. Ito ay matapos ng pagdalaw ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim sa bansa, Marso ngayong taon. Tiniyak niya na magbibigay sila ng suporta sa peace process sa pagitan ng pamahalaan at ng Islamic militant groups sa Mindanao. Sinabi pa ng Malaysian Prime Minister na malaki ang makukuha ng mga Pilipino at maging ng mga Malaysian sa kapayapaan sa Mindanao.
Samantala, naniniwala naman ng isang grupo ng mga eksperto na malaki man ang natamo ng peace process sa Mindanao ay maituturing pa rin itong mabagal. Ayon sa ulat ng third-party monitoring team, mabagal ang pagdating ng socio-economic support at hindi matitiyak ang pangmatagalang kapayapaan sa pag-usad ng peace process dahil posible pa ring magkulang ang magkabilang panig. Sa ibang balita, nagkasundo ang pamahalaan ng Pilipinas at ang mga communist rebels sa muling pagsisimula ng peace talks. Ito ay matapos ng pagpupulong ng mga lider nito sa Oslo City Hall sa Norway. Tumayong kinatawan ng pamahalaan si Special Advisor to the President Antonio Lagdameo at kumatawan naman sa National Democratic Front o N D F ang chairman nito na si Luis Jalandoni. Sa signing ceremony, lumagda ang mga representante sa kasunduang magsusulong ng isang common vision of peace na tatalakay sa mga malalaking isyong kinaharap ng peace process sa Pilipinas. Ako si Dan Gonzaga para sa Pagsusuri.
Isa sa mga organisasyong aktibong nagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao ay ang World Vision Philippines. Narito ang panayam ni Maan Primero sa kanilang Faith and Development Manager na si Pastor Melchor Magdaong.
Magandang araw, ito pa rin ang ating programang Pagsusuri. Ngayong Disyembre, isang pagsabog ang naganap sa Mindanao State University kung saan mayroon tayong ilang mga kababayan ang binawian ng buhay at ang ilan ay sugatan. Nag-iwan din ito ng isang trauma at pagkatakot sa mga residente roon. Ang naturang insidente ay nagpapakita at patunay na mayroong malaking pangangailangan sa pagsasulong ng kapayapaan sa rehiyon. Ngayong araw makakasama natin ang Faith and Development Manager ng World Vision na si Pastor Choi Magdaong para ipasilip sa atin ang ilang mga programa na isinusulong ng kanilang organisasyon para isulong ang kapayapaan sa nasabing rehiyon. Magandang araw po sa inyo, Pastor Choi.
Ay, magandang araw, Maan. Magandang araw din sa ating mga tagapakinig. Kumusta po kayo?
Pastor, ano po ba yung ginagawa ng World Vision para mapanatili yung kapayapaan sa Mindanao at paano nito natutugunan yung mga alala, malalalim na dahilan ng kaguluhan sa rehiyon?
Yeah, ang ang World Vision ay matagal na kami sa Mindanao and uh, iba't iba yung programa namin, lalo-lalo na sa mga kabataan.
Mm-hmm.
Sa usapin ng kapayapaan o peace building, uh, we are working for many years in Mindanao. At siguro yung pinaka-basic na nakaugat kasi yun doon sa uh, core values din ng organization, ng World Vision. We are a Christian organization. And uh, yun yung pinakamalaking reason na dahil ang World Vision is a Christian organization at naniniwala kami na ang kapayapaan ay isa sa pinakamahalagang elemento ng identity ng organization. So we work with uh, several organization, kahit mga other faith organization.
Mm-hmm.
And uh, yun nga, isa sa programa namin ngayon, yung Peace Project, yun yung promoting efforts addressing conflict through education.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil naniniwala kami na napakahalaga na sa mga kabataan simulan yung pagtanim ng malalim na kahulugan ng kapayapaan. And I think uh, sa biyaya ng Diyos, we are very happy naman sa result nito. Nakikita namin kung paano mga Kristiyano at mga kabataang Muslim work together. So isa yon sa tinitingnan namin.
Mm-hmm.
Meron kami mga binubuong mga peace clubs sa mga communities uh, na kung saan yung mga bata ay work together to advocate yung peace building initiatives.
Mm-hmm.
So isa yon sa, kasi pag titingnan natin, bumilang nga ng ten years, fifteen years, sila na yung mga matatanda eh, no?
Mm-hmm.
Pero hindi pa rin namin kinakalimutan yung mga uh, kapatiran natin na medyo talaga alam natin na may mga impluwensya rin sa society.
Totoo.
So we work uh, closely with the uh, Muslim leaders uh, in Mindanao.
Mm-hmm.
We, we collaborate with them.
Mm-hmm.
Like uh, the we are a member of uh, Bishop Ulama Conference.
Mm-hmm.
Ito yung samahan ng mga obispo, ng mga Kristiyano, ng mga Muslim. At ina-advocate natin doon yung peace building, lalo sa mga bata. And also yung Ulama League of the Philippines. So we work together on this. Kaya nakakatuwa nga nung binasa mo kaya na yung news na uh, I, I was in Cotabato that time.
Oh, wow.
<laughs> And we are ce- we are celebrating yung uh, Mindanao Week of Peace. Katatapos lang ng celebration ng aming Mindanao Week of Peace.
Saktong-sakto yun, Pastor, ah.
<laughs> Kaya nung nasa airport ako biglang pabalik na ng Manila. Sabi ko, napaka-untimely naman ito <laughs> ng pangyayaring ito.
Mm.
But uh, hindi pa rin tayo nawawalan ng ano ng ng uh, gana to to serve, no? At nakikita namin yung mga bata na lalo yung mga kabataan, how they really love to have peace in Mindanao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At na kahit papaano yung mga leader ay nakikita nila na napakahalaga rin yung pagkakaroon ng ganong mindset lalo sa mga kabataan.
Mm. Pastor, nakakatuwang malaman na yung World Vision ay nakikipag-partner hindi lamang sa mga kapwa natin na Christian organization, kundi sa iba't ibang religious sector din.
Hmm.
So, nabanggit po ninyo dahil marami kayong mga collaboration, pakikipagtulungan sa iba't ibang komunidad, organisasyon, sa specifically I would say sa Mindanao.
Yeah. Oh. Hmm.
Pwede ka po bang mag-share sa amin ng mga halimbawa kung paano po kayo nakikipag-partner sa mga local groups, um, indigenous communities at religious leaders para makabuo kayo ng mutual trust and understanding kung ating tawagin?
Yeah, ang ang lens kasi na ginagamit namin ay, uh, of course, as a Christian organization, we are very clear, lalo sa amin, sa akin personally, na nandoon kami not to evangelize people, but to witness the goodness of the Lord Jesus Christ.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, yun, yun kasi yung ano eh, yun yung kaibahan eh.
Mm-hmm.
Uh, uh, personally, yung paniniwala kasi, personally, paniniwala ko is, uh, hindi naman tayo tinawag para maging magaling na evangelist, but we are called to be a great witness, which is involved yun yung quality ng life, ng program, yung testimony natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, in that sense, mas relational yung aming approach sa mga communities. Like now, since the Marawi siege, hanggang ngayon nandun pa din kami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, very clear in Marawi up to the local government, if you go to Marawi, very clear na pag tinanong nila yung World Vision, alam nila yun ay Christian organization.
Mm-hmm.
Napakahalaga siguro, Maan, na wag nating itago yung identity natin as a Christian organization.
Mm-hmm.
We need to be transparent enough kasi yun yung ano eh, yun yung pagsisimula ng trust.
Mm-hmm.
No? So when we entered in Marawi uh, during the siege, when we gathered the Muslim leaders, may apprehensions kami. But yun yung aming introduction that World Vision, we are a Christian organization and we will not hide our identity as a Christian organization. Then they started to trust us dahil uh, nakita nila yung transparency. Then after that, we helped them.
Mm-hmm.
Nagtulungan kami dun sa uh, pagtulong sa mga bakwit uh, during the siege.
Mm-hmm.
We provided yung, of course, yung, yung basic na need nila, yung re- response ng World Vision, palagi namang nandoon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But uh, hindi namin sila iniwan hanggang, of course, nakabalik sila dun sa, some of them are nakabalik sa areas nila. And we work together, no, as as uh, as one community, no.
Mm-hmm.
Uh, mahalaga na hindi rin ipadama na dahil tayo yung may resources, tayo mayroon sense of authority. But I I I mean, yung working together is very important. Na we value yung kanilang dignity and worth, kahit ano man yung religion nila, no, kahit ano man yung kanilang, kasi we belong to one humanity naman eh.
Mm-hmm.
<laughs> Wala naman tayong pinanggalingang ibang, di ba?
Totoo. Totoo po yan.
So I, I think yun yung, yun yung very clear. Kaya siguro uh, nakapasok kami na hanggang ngayon nandun pa rin kami in those areas. And uh, religious leaders, uh, people in the community are also helping us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kasi alam nila na para sa kanila yon.
Pastor, nakakatuwa yung sinabi ninyo, to build a mutual trust and understanding, there should be integrity. At syempre nagpapakita rin kayo ng magandang halimbawa at yung tulong na naibibigay ninyo doon sa komuni-, komunidad at hindi lamang sa mga Kristiyano. Yun, paulit-ulit nating sinasabi, kundi maging iba man yung relihiyon na, relihiyon nila, um, ang, ang ating purpose is to witness, diba?
Mm-hmm.
So, Pastor, kasi maraming conflicted areas ang kumakaharap ngayon ng ah, iba't ibang issue katulad ng kahirapan, displacement, o yung mga sapilitang paglikas, at meron din sa mga lugar sa ating bansa at sa Mindanao na merong limited access sa education. Paano po na ipapasok ng World Vision yung mga progla- programang nagsusulong ng kapayapaan para mapagaan naman yung buhay ng mga tao roon?
Yeah. Uh, marami kaming program, pero yung basic doon sa programa na yun, yung, yung framework namin na ginagamit is yung Do No Harm framework. Meaning, when we implement program, dapat hindi yun mag-create ng problema sa community.
Mm-hmm.
So, like in Marawi, we have yung C H R, yung Childhood Rescue Program.
Mm-hmm.
Uh, inaabot nito yung talagang mga kabataan na hindi maka-access ng edukasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi, hindi nila kaya yung, of course, yung mga basic na pangailangan ng school supplies, uh, yung mga teachers.
Mm-hmm.
Like in Marawi, we work with the DepEd Marawi, uh, y- yung empowerment sa mga teachers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We help them doon sa iba't ibang programa, sa child protection, sa peace building, uh, at also yung, of course, yung empowerment ng mga teachers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang mahalaga lang doon, makita nila na ma-own nila na, yeah, andun yung World Vision, pero in the long run, it is uh, our people pa rin yung nakikinabang.
Mm-hmm.
In other areas, uh, na kung saan ang problema ay more on environment,
Mm-hmm.
like in Cotabato, in some area of Cotabato na laging mga binabaha, so may mga programa rin tayo to to provide yung, of course, yung skills, yung pagtingin sa uh, kalikasan, and other programs.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So depende doon sa need ng community kung nasaan tayo. Pero yun nga, because it is a fragile context, uh, fragile areas, uh, dapat talaga tingnan siya ng mas malaliman yung, yung, yung problema na yon.
Mm-hmm.
Siguro sa akin lang, in my experience in sixteen years working uh, in this place, lalo in Mindanao, uh, nakakatuwa na nakikita mo na hindi kayo magkakaiba eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> You know, you, magkaiba kayo marahil ng pananampalataya, magkaiba kayo marahil ng paniniwala.
Mm-hmm.
Pero yung love sa community, yung love sa family, yung love sa country, lalo siguro yung love sa, sa Panginoon, both Christianity and Islam, I think uh, we can agree together on that and we can work together on that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Pastor, follow, follow-up question lang, no? Etong mga programa like development, um, um, empower, uh, women empowerment, yung mga sinusulong po ninyo, pagbibigay ng mga school supplies sa mga estudyante, pagsusulong ng edukasyon, um, paano po naki- ninyo nakikita na meron tong relasyon sa kapayapaan?
Yeah, I think napaka-importante yung katanungan na yun, ano? Um, minsan kasi tinitingnan natin yung kapayapaan na isang conflict dahil lang marahil sa religion o dahil sa mga ideology.
Hmm.
Pero minsan kasi pag tiningnan mo ng mas malaliman, like in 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 some area in Lanao or in Marawi, dahil yung mga bata hindi nakapag-aral,
Mm-hmm. Mm-hmm.
so lumalaki sila na hindi nila alam yung paano yung kanilang future. Marami sa kanila ang at a very young age nare-recruit ng, ng mga grupo na kung saan ginagamit sila sa hindi maganda.
Mm-hmm.
So yung edukasyon is a key pa rin talaga at a very young age na makita nila na may future yon.
Mm-hmm.
And, and we witness a lot of that. A lot of young children na nakita nila yung value ng education. And then that will bring to along yung pangarap natin na pangmatagalang kapayapaan.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung pagtingin siguro na dapat kami-kami lang, mga Muslim kami-kami lang.
Mm-hmm.
Huwag kayong makialam. Like in Marawi, around ninety-eight percent doon is Muslim.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bibihira ang Kristiyano doon. I think magandang tingnan din na nandito rin yung mga kapatid nyo ng mga Kristiyano na pwede kayong samahan.
Mm-hmm.
Yung bang idea na uh, pareho tayong mga tao, pareho tayong nangangailangan ng tulong, uh, nandun, nandun yung presence, no?
Mm-hmm.
yung, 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 yung kahalagahan ng presence. At makita nila na, ay grabe pala itong mga Kristiyano, no? Yun yung element ng witness, no? Kasi may mga allergy rin sila minsan eh, na alam natin na may mga hidden ano lang to, i-convert tayo, whatsoever.
Mm-hmm.
Eh, yung conversion naman, trabaho naman ng Panginoon yan eh.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi naman natin gawain.
Yes.
But we're there to witness the Lordship of the Lord Jesus Christ. And we're praying and hoping someday that they will recognize yung Lordship na yun ng Panginoon. Of course, hindi natin control yun. But to be there as a witness, makasama sila, especially during the difficult times, I think yun yung pinaka-mahalaga na makita. Na pwede siyang, in a way, pwede siyang pag-usapan pa rin yung malalim na uh, usapin ng kapayapaan.
Mm. I agree po dun sa sinabi ninyo, Pastor, no? Minsan nagkakaroon tayo ng mga pananaw na ang trabaho natin ay mag-convert ng, ng tao into Christianity. But actually, that is the work of the Lord para sa, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga pinili. Ngayon, Pastor, sa pagsusulong ng kapayapaan sa Mindanao, ano-ano po yung mga ilang malalaking hamon na at oportunidad para sa pagpapalakas ng kapayapaan sa Mindanao ang uh, nakikita ninyo? At ano rin po yung mga maraming papel ng o maaaring papel ng publiko para isulong itong ganitong klaseng gawain ng World Vision?
Siguro umpisahan ko sa mga challenges, no? Um, Hindi pa rin ganoon yung kalalim yung pagtingin doon sa usapin ng peace building.
Mm.
Lalo pag nandun tayo sa labas.
Mm-hmm.
I mean, ah, pag pinag-usapan ng kapayapaan, Mindanao lang yan. <laughs> Hindi naman, I mean, oh yeah, po pwede, pero dapat mas malalim pa doon siguro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May mas malalim pa na edukasyon, lalo doon sa mga very influential na mga tao na pwedeng uh, makatulong.
Mm-hmm.
Pangalawa, nakakatuwa dahil yung mga simbahan na ka-work namin, dahil sa Mindanao kasi nagbubuo kami ng mga interfaith groups where Christian leaders, Muslim, yung mga pastors and the imams, we work together, we fellowship together, you know, we celebrate together, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like if they have celebration ng Ramadan, so yung mga pastor, they, they also celebrate the Ramadan.
Mm-hmm.
Like now in Christmas, yung mga Muslim, natutuwa din sila na may, na may Christmas din yung mga Christian.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I mean, i-open pa natin siguro, no, bilang simbahan, na, o bilang mga, i-open pa natin yung ating pagtingin, yung ating ministry ng mga taong ito, mahal ng Panginoon eh, di ba?
Mm-hmm.
Uh, gusto rin sila ng Panginoon, of course, maligtas. Um, y- yung kasi yun eh, yun yung mensahe ng Panginoon. Mula, I mean, in Isaiah pa lang, yun na yung kanya, di ba? Na siya ipapanganak, tatawagin siyang uh, Prince of Peace, <laughs> di ba?
Mm-hmm.
Tapos yung message niya during the, yung pinanganak siya, puro peace be with you, peace be with you, kay Mary, sa mga shepherds.
Mm-hmm.
Da- dalhin yung elemento na yon as we share yung full content ng gospel in that context. Like in Marawi, ninety-eight percent uh, Muslim. In Cotabato, in some of Lanao areas. Hindi pa natin pinag-uusapan dyan yung, uh, ngayon pumapasok na kami sa Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. So ibang, ibang usapin pa din yun.
Mm-hmm.
So yun. And isa pa siguro na challenge is na kapag tumutulong tayo, uh, siguro wag siyang tingnan na source ng power. Di ba? <laughs> Kasi minsan, oh, kami yung powerful, kami yung may resources, kami yung may pera.
Mm-hmm.
Hindi, hindi dapat eh. Kasi very degrading yon.
Mm-hmm.
Diba? But tingnan yon bilang isang opportunity na sa mga pagkakataon nito, kami yung biniyayaan na mag-share. Hindi natin alam, darating yung panahon, kayo din naman. And uh, very interesting kasi nagiging mutual yung relationship na may mga time that our, even our Muslim brothers and sisters, sila yung tumutulong din in World Vision.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Na kasi nakikita nila yun na pareho lang tayong may opportunity to help.
Mm-hmm.
At yung resources na meron ka, hindi siya dapat source ng power o ng authority.
Mm-hmm.
But it's a blessing from God na pwede mo i-share. Then sa opportunity, napakalaki po ng opportunity sa area ng mga kabataan.
Mm-hmm. Pwede niyo po bang i-share, Pastor?
Uh, Napakalaki ng opportunity sa mga kabataan. Kasi alam natin yung kabataan ngayon ay mulat na mulat na.
Mm.
No? Um, siguro yung mga matatandang na medyo lumaki ng panahon na yon, iba yung kanilang kaisipan pagkatung-, pagtungkol sa usapin ng kapayapaan.
Mm.
Pero yung mga kabataan ngayon, lalo yung mga kabataang Kristiyano at mga kabataang Muslim sa Mindanao, they're very open uh, to hear other side, uh, to have relationship, no?
Mm. Mm.
Minsan hindi mo na makikilala sa kanila kung sino ang Muslim at sino ang hindi. Maliban na lang kapag naka-hijab, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And we have experience that we brought Muslim children to Baseco.
Mm-hmm.
Uh, nagturo sila ng peace building in Baseco. We, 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 we brought them in Cebu.
Mm-hmm.
At nakita namin yung kung may ganong opportunity na mas makikilala pa nila yung isa't isa. I think that's a very good opportunity for us, especially kapag yung long-term na peace building yung pag-uusapan natin.
Mm-hmm. Paano po magko-connect sa inyo, Pastor?
So, isa yung
Para meron po bang pwedeng mag-volunteers, lumapit sa inyo?
Opo, just uh, type nyo lang po World Vision Philippines. Nandun na po lahat yung detail na how you can uh, connect us sa aming work, especially in Mindanao.
Mm. Opo. Maraming salamat po, Pastor Choi, ang Faith and Development Manager ng World Vision.
Ito ang Pagsusuri.
Hangad ng lahat ang kapayapaan, hindi lang ng mga nasa gitna ng labanan, kundi ng mga hindi nagkahiwalay, mga ayaw patahimikin ng kanilang pag-iisip dahil sa hindi na-resolve ang pag-aaway. Pakinggan natin ang pangako at ang tawag mula sa Diyos ng kapayapaan.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Bahagi ng ating pagiging Kristiyano ang tinatawag na peacemaking, ang pagiging tagapamayapa. Sabi sa Romans fourteen verse nineteen, kaya pagsikapan natin gawin lagi ang mga bagay na magbibigay ng kapayapaan at makapagpapatibay sa isa't isa. At dinagdagan pa yan ng Hebrews twelve verse fourteen, sikapin ninyong makasundo ang lahat. Pagdating sa usapin ng pagiging isang tagapamayapa, ang Panginoong Hesus ang siyang supreme peacemaker, siya ang pinakamataas na tagapamayapa.
Siya ang tinatawag na prinsipe ng kapayapaan sa Isaiah nine verse six. Tinatawag ng Panginoong Jesus ang lahat ng kanyang mga tagasunod na maging tagapamayapa rin. Both in terms of preventing conflict, yun lang yung uh, hindi lang doon sa uh, pipigilan mo ang paglalabanan o pag-aaway ng mga pangkat, kundi pati na rin sa pagbuo ng mga magbubuklod na mga bagay, mga links sa pagitan ng tao at ng Diyos, sa pagitan ng tao at ng kapwa-tao. Idinidiin ng Biblia na dapat hanapin natin at hangarin ang kapayapaan dahil pinagpala ang mga tagapamayapa ayon sa Matthew verse nine ng chapter five. Ang sabi sa Psalm thirty-four verse fourteen, lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan ninyo na kamtin ang kapayapaan. Ang konsepto ng shalom na sumasakop sa kabuuan ng kapayapaan ay sumasalamin sa kalooban ng Diyos para sa lalong ikabubuti ng tao, kapakanan at kalusugan, at yung tinatawag na paglakas at paglago. Ang Biblia, ang pamantayan at panuntunan natin kapag kapayapaan ang pinag-uusapan. Labas sa mga prinsipyo ng Biblia, walang tunay na kapayapaan na makapagbubuklod ng tao sa kanyang sarili, sa kapwa, sa Diyos at sa kanyang kapaligiran.
Dito nagtatapos ang isa na namang pagsusuri. Dalangin naming laging sumainyo ang kapayapaan ng Diyos sa inyong puso at sa inyong tahanan. Sa ngalan ng buong pangkat ng pagsusuri, ako si Heidi Bernardo Sampang na bumabati ng isang masaganang bagong taon na may kalakip na mabiyayang bagong kapayapaan.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng F E B C News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng F E B C Philippines at sa mga social media accounts nito.